Yeah, mga guys, nangakoy na pud ko. Karong adlaw, adlawng Domingo. Pizza dusi sa bulan sa nobembre Tuig 2023. Og mao ni ang akong nahimo karong adlaw ang pagpangahoy. Oh. tag ko kayo mga guys. Aku disanggap sun Dayun pikas-pikas sun Para Maka bundo Kewalai kapal itu gasol. Tunggu cuka mahal Segas karung panahuna Hmm mana no mga no guys malang din ay sugnod kung tag kamunggay kamunggay <coughs> <coughs> ah, buti tangad rin na pita